Magandang araw, mga bata. Handa na ba kayo para sa ating bagong aralin? Halina't manood at matuto. Ang ating pag-aaralan ngayon ay ang pagsunod-sunod ng mga pangyayari. Sa araling ito, mahahasa ang iyong kasanayan sa pagsusunod-sunod ng mga pangyayari. Isinasagawa ang kasanayang ito upang makita ang lubos na pag-unawa ng mambabasa o tagapakinig. Pamantayan sa pagkatuto. Naibibigay ang susunod na mangyayari sa kwento batay sa tunay na pangyayari, pabula, tula, at tugma asterisk, F2PNIE9, F2PNIII9, F2PNIIIG9. Sa pagtatapos ng aralin, ang mag-aaral ay inaasahang nalalaman ang mga paraan sa pagsusunod-sunod ng mga pangyayari. Nakapagsusunod-sunod ng mga pangyayari. Tignan ang bawat larawan, sa tingin ninyo alin ang nauna, at alin ang mga sumunod na larawan. Maaari mo bang tukuyin ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa larawang ito? Magaling mga bata, natukoy ninyo ang tamang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa larawan, tiyak kong handa na kayo para sa ating bagong aralin. Bago tayo magsimula sa ating aralin, mayroon akong maikling kwento para sa inyo, makinig ng mabuti mga bata. Ang Batang Masipag. Si Lena ay isang batang masipag. Siya ay 6 na taong gulang, nakatira sa barangay Mapayapa at nasa ikawalang baitang sa elementarya. Tuwing umaga siya ay may nakagawian ng gawain. Pagkagising siya ay nagliligpit na ng kanyang pinaghigaan. Nagwawalis ng kanyang silid-aklatan, pagkatapos magwalis siya ay naliligo na upang maghanda sa pagpasok sa eskwela. Pagkatapos maligo, siya ay kakain na. Pagkakain siya naman ay naghuhugas ng kanyang pinagkainan, at matapos ang lahat ng ito siya ay nagbihis na ng pang-eskwela. Nagsuklay at nagpaalam sa kanyang mahal na ina. Naunawaan mo ba ang nabasa o napakinggan mong kwento? Magaling! Maari mo bang sabihin ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa kwento? Ano ang unang ginawa ni Lena? Ano ang kanyang pangalawang ginawa? Ano ang huli niyang ginawa? Magaling mga bata, nasagot ninyo ang bawat katanungan. Ano ang pagsusunod-sunod ng mga pangyayari? Pagsusunod-sunod ng mga pangyayari. Pagsasaayos ng mga pangyayari na naaayon sa kanilang pagkakasunod-sunod. Tignan ang bawat larawan, sa tingin ninyo ano ang unang nangyari?
Ano naman ang pangalawang nangyari? Magaling mga bata, tignan ang larawan, ano ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari dito sa larawan? Paano nga ba ang wastong pagsusunod-sunod ng mga pangyayari? Isa, basahin mabuti ang teksto o kwento. Dalawa, unawain mabuti ang teksto o kwento. Tatlo, tukuyin ang unang pangyayari hanggang sa pinakahuling pangyayari. Bakit mahalagang malaman mo ang wastong pagsusunod-sunod ng pangyayari? Isa, upang maunawaan ang nilalaman ng buong kwento. Dalawa, makakatulong din ito upang muli mong masuri ang kwento. Basahin ang maikling talata para sa ating gawain. Si Nena. Si Nena ay nagising ng alas 7 ng umaga. Naligo siya agad pagkabangon sa higaan. Kasama niya ang kanyang buong pamilya papunta sa simbahan. Nagdasal sila sa loob ng simbahan. Bago matulog sa gabi, si Nena ay nagdasal. Gawain, pagsunod-sunurin ang mga larawan. Lagyan ng 1 hanggang 5 para mapagsunod-sunod. Isulat ang sagot sa iyong kwaderno. Maraming salamat sa iyong pakikinig, nawa ay may natutunan kayo sa aking video. Mag-like, comment and subscribe na sa aking YouTube channel para sa educational content.